Ito na naman tayong i-hunt hunter money mga idol. Samahan nyo ako mga idol ha. Tatago ko na naman ito mga idol ha. Kaya kailangan maka-video kayo dyan mga idol. Ito mga idol, punta natin ito. Tatago ko na. Idol, oh. Tatago na natin ito mga idol. Ito. Tatago ko ha. Makita niya no. Ayan oh, mga idol oh. Tatago ko muna. Yan ito ha. Ito, ito, ito. Ito mga idol oh. Ito, lalagay ko dito mga idol ha. Ito, dito, ito. Yan dito, dito mga idol ha. Yan oh, yan oh. Tago yan. Nandiyan natin tago ha. Yan mga idol oh. Ha? Oh, walang mga tao yan, walang kaalam-alam yan mga idol. Oh, walang mga tao yan, walang nakaalam dyan oh. Yan mga idol, walang tao dyan oh. Yan. Idol oh. Oh, meron ng ano ah, nanonood ah. Oh, makikita na to ah. Yan ang mga idol, yan na, yan na. Yung dalawang bata to mga idol, dalawang bata. Yan, dalawang bata mga idol. Oh, dalawang bata mga idol. Uy, lumagpas mga idol, lumagpas. Mga idol, yan na, lumagpas! Yung dalawa. <laughs> Lumagpas may dalawa oh. <laughs> Lumagpas yan na. Oh, galing, galing, galing. Lumagpas na. Yan na, lumagpas na. Uy, ako ano idol oh. Uy, taga saan kayo boy? Taga saan kayo?
Pastry lang, pastry.
Kaya pastry. Ang husay ah. Ano gagawin mo dyan?
Pambili pa ka ng kalapate, vitamin.
Uy, kalapati lang. Beta, minsan lupit nyo talaga, boy. Okay.
Thank you, idol.
Ano pala nyo?
Karibo.
Sa ribo, tsaka?
VJ.
VJ, ang lupit, lupit. Sige, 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 thank you, thank you, thank you.
Thank you, idol. Thank you, idol. Dito na kami, idol.